Magandang araw, Watching Benny! For today's video, ito na yung part 2 kung saan nasalisihan kami sa tindahan.
Dito kami dinala ng Find My Phone sa CRC, Platero, Biñan, Laguna.
Shout out po sa mga tumulong sa atin. Nandiyan din pala si Atching Gory. After 2 hours na paghihintay namin dyan, bigla na lang nag-update yung Find My iPhone na nasa Caloocan na yung mga phones namin.
Yung
Victory Mall doon na isa palang pagawaan ng mga phone yun at bentahan ng mga cellphone.
Gusto
Ito pa sana ng mga kapulisan natin na pumunta kami ng Caloocan para at makipag-coordinate sa pulis doon para talaga malocate yung kumuha. Kaso bigla ako naisip na ipagpasa Diyos na lang at maging lesson na lang sa aming lahat kung ano man yung nangyari. Agad-agad kaming pumunta sa Globe para mapa-deactivate yung mga SIM cards namin. Alam ko mahirap ang buhay ngayon pero sana naman marami naman sanang tao. Lumaban naman po kayo ng patas. Magtrabaho po kayo ng mabuti para may maipakain kayo sa pamilya nyo. Yung mga oras na yan, relax lang ako. Hindi ako masyadong nagpanic. Naisip ko lahat lagi na lahat ng nangyayari sa buhay natin ay may reason. Ayan si Atching Gory natin. Nagkusa na siyang mag-video kasi alam niya wala akong phone. <laughs> At ito na nga yung mga sumunod na araw. Kami naman ng jowa kong palaka ang lumakad. May mga inaayos kasi kami, yung SIM card, pati sa bangko, pati yung GCash ko. Sa online banking, kailangan ng police report. Siyempre, bilang feeling vlogger. <laughs> Sabi ko sa jowa ko, palaka, videohan mo ko, kunyari papasok ako doon, bilis. O, ayan, pinidyohan niya ako. Tapos, oops, babalik ulit. O, ito naman, pumunta naman kami. Nagpanotaryo naman kami para sa SIM card ko. Sabi sa amin sa Globe Galleria, pumunta daw kami sa Globe Santa Rosa, SM City Santa Rosa, kasi nandun daw may available na card. Kasi kailangan ko nang palitan yung SIM card ko. Paano na yung Pay Later, pati yung S-Loan. <laughs> At baka mamaya ubusin ng walang niya yung kayamanan ko doon. <laughs> Siyempre, alam niyo naman na nakakaluwag-luwag na tayo. <laughs> Malaking tulong talaga yung SIM card number registration kasi naibalik pa yung dati kong number tapos dineactivate nila yung lumang card na ninakaw. At ayan nga, nagvi-video ko yung jowa kong palaka. Sabi ko, ngumiti ka naman sa camera. Ano ka ba naman? Lagi ka na lang nakaganyan. Ngiti-ngiti naman dyan. Lagi ka nakasimangot eh. <laughs> So ayun na nga, tama yung narinig nyo. Tisay ako pagkatabi ko to si jowa kong palakang negro. <laughs> So ayun na nga, tinawag ako sa Globe. Pag upo ko, sabi sa akin, kamusta na Ate Nazari? So syempre nagulat ako kasi ang tumatawag sa akin ng Nazari, yung mga matagal ko nang kakilala. Kapitbahay pala namin sa South Plains dati. Ang liit-liit pa nitong batang to noon. Siguro mga kapapanganak niya lang nung bagong lipat kami noon sa South Plains. Sabi ko pa, pogi naman itong batang to. Kamukha ni Alden Richards.
<laughs> Si Carlo pala to. Shout out Carlo Punzalan. Salamat sa pagtulong sa akin sa pag-retrieve agad-agad ng aking SIM card number. Talaga naman yung jowa kong palaka, nag-video pala siya. Oh, talaga naman lahat ng anggulo, binidyohan niya na. Kidding aside, abala din talaga yung nangyari na to. Kasi ang dami mong aasikasuhin pa. Pero ang importante, naibalik ko yung dati kong number at lahat ng account ko naibalik ko pati sa bangko. At syempre, hindi pwedeng hindi ako dadaan dito, yung OG ng milk tea. Mga batang 90s, kaway-kaway, ang OG ng milk tea.
Super Taro Ice.
O, tabi po muna sa mga milk tea dyan sa Gedli Gedli. Ang nakakangilo po yung milk tea nyo, ang tamis.
<laughs> Sabi ko sa jowa kong palaka, o videohan mo ko kasi unang-una ko natikman tong milk tea na to, virgin pa ako. <laughs> For the video at for the support talaga tong jowa kong palaka. <laughs>
Hello po, ako po si Isla Zaraya B. Salanga, anak ni Wendell B.
So ayun na nga, sumingit yung bata. Gusto niya raw mag voice over. O siya, sige, pinagbigyan ko na. Sa totoo lang, tuwang-tuwa yung jowa kong palaka mag-video dyan kasi may pa-eme-eme pa siyang ganyan. O, tignan mo, tuwang-tuwa ang gago. <laughs> Pag pinapanood ko tong video na to, tawang-tawa ako sa jowa ko. O, ba't ganun ula? Parang for the kilig pa yung person. <laughs> So ayun nga, dumaan kami kila Divina kasi makikipag-chismis sana ng konti. Kaso nakita namin malapit na palang mag-4 siya. Uwi na lang tayo, sabi ko sa jowa kong palaka. Nakipagmaritesan muna kami dito saglit kay Divina. At ayun, kinabukasan nga, pumunta naman ako ng UST kasama ko si Itchera Breta. At sa susunod na video na yan kasi mahaba na to. Bye!